Ah, wala na ron.
Kailan yun?
Di pa sure. Hanap pa ng magandang
Saan ba yung bidet? Wala eh. Ano siya, matic? Yung gumagano lumalabas.
Ang hirap natin.
Paano ba to? Hindi ko alam dito yung pipindot. Eh kasi Korean eh. Walang English.
Ayun oh, alright. For today's video guys is pupuntahan ko yung isa sa pinakasikat na pasyalan ng mga bikers dyan sa may Taktak Road. Siyempre malapit yan sa may Hinulugang Taktak. Diyan yan sa may Antipolo City. Makakasama natin ang mga vlogger na kagaya nila Paring Cool, Kasamang Kadyo, Toto Elvin TV. Sa hindi inaasahan guys, mamimit natin ng isang sikat na vlogger na si Bike Wanderer, si Idol Xzar Lim. So ayan, makikita natin yan sa may Taktak. And nabalitaan kasi natin na nasunugan yung kaibigan natin si Vinok Adventures, ano? Kasama yung bahay niya sa nasunugan doon sa kanila. Kaya kakamustahin natin guys, pupuntahan natin doon sa kanila. So ayan, ano pa bang inaantay natin? Let's go!
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Yun oh, ahon oh.
Ah, alam ko na. Meron na ako yan. Thank you, tol.
Daming bikers dito sa Taktak.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Babalik na, babalik pa kayo sa Wednesday.
Kaya bumantay.
Ayun, San Lim.
Tama kayo, sir. Punta ako bukas. Wow.
Hindi ako doon sa Jolo Namdo.
Anong month, sir?
Ano, para sa good news kay Vicky Morales.
Ano pong month?
Ano, 2 weeks ago.
Anong month daw? Hindi ka nagpang-abot dun.
April 4.
Last year pa ako. <laughs> Late na mag-post.
April 4 to 8. Nakakaigdo yung mga siya.
Bumubukas.
Oo, iba yung saan ba yung bidet?
May bidet ba?
Wala eh. Ano siya, matic.
Nasa...
Yung gumagano lumalabas.
Ang hirap natin, no?
Paano ba to? Hindi ko alam dito yung bibig. Eh kasi Korean eh. Walang English.
Meron akong cellphone.
Ah, yung pag tinapat mong ganon.
Pang-translate. Alam mo yung tatay ka na lang, magta-translate ka pa.
Oo nga. Ay. Ito na sila.
Akala nila nandun ako kasi autumn your love.
Oo. Ay, nakikita ko sa'yo, no?
Wow, wow.
Thank you, sir.
Nag-ferry ako pa Japan.
Ferry.
Sa Busan.
Doon, hindi kami nabot ng Busan eh. Yung airport namin sa Incheon. Tapos biyahe kami, mga to. Ano pala yun? Jolo Namdo ang pangalan eh. Maganda. Maganda yung lugar. Ito eh. Oh.
Ilan kayong crew?
Dalawa kaming cameraman, isang assistant.
Wow!
Ang kasama namin ho, si Vicky, tsaka si Shaira.
Wow, dalawa lang. Ikaw lagi nag-shoot.
Dalawa kaming cameraman.
Kunin mo ako. Sino prod manager?
Ano, taga Good News, si Jelica, dalawa sila.
Marami rin. Marami staff. Ah,
Tsaka isang director, si Armin.
pag nag-shoot ako, ako rin yung prod manager.
Ito, si Shaira, may Purple Island eh.
Ito try ko ulit, pero wala na akong camera.
Matigas kasi ito yung ilalim eh.
Wala akong camera. Nawala ko yung camera.
Saan?
Video ko lang itong dalawa para ipo sa atin. Oh, ayan. Okay ko po. Hello.
Arlene.
Ano ba bike nun? Kulay dilaw, ano?
Dulo raw eh. Oo, dilaw.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Try niya, lumahon ko eh. Gusto na mag...
1, 2, 3. Alright. Arvin Photo.
Let's go, let's go.
Sama tayo at walang mag-iiwanan.
Acuzar. Sa Mariveles nga, sa papuntang Acuzar.
Oo. Number one.
Basta umikot ka ng pag
Pag-ikot namin,
Sana all bikers. Tama, no?
ginabi na kami, hindi dumating hanggang Mariveles.
Sana all bikers.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Mahigit na yung tama ng araw.
Colnago for sale. Mura lang, 200 lang yan.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. Sama tayo at walang mag-iiwanan. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. Sama tayo at walang mag-iiwanan.
Sir, pareho pala kayo ng bike ni DJ Chacha?
Pinamerienda pa kami ni Velop Ventures guys.
Oo, pareho sila.
Pareho sila.
Pareho sila ni DJ Chacha ng bike.
So pinasyalan namin sila dito sa kanila kasi nasunugan.
Yung sa anak niya maganda rin, Dogma.
Ay, Dogma. Yung ganun sa
Na Pinarello.
Toto Elvin TV, paring cool.
Siyempre.
Ito si Velop Ventures.
Taga saan kayo, sir?
Importante yung bike na save.
Pulo lang.
<laughs> Yan kasi yung ano, yan kasi yung malapit sa pintuan talaga.
Ah, nasa labas.
Pinagpilian ko rep or bike. Bike na. Di ba? <laughs> Hindi ko kaya yung bike eh. Tsaka inuna namin talaga yung mga pusa.
Ay, yung rep, mabigat.
Pusa namin 8, isang aso. Kasi wala laban yun.
Na-save lahat yung mga pusa. Okay naman.
Nasa 8.
Yun ang maganda.
Save din, ano?
8 po, kaya nagpapagawa ang kulungan nasa kwarto eh. Apat na kuting, apat na malalaki. Persian cat, mga pusa namin. Tubig sir, tubig din.
Okay, okay.
Ahon. Domsa. Whew. Whew. Mag-aalas 12 na. Sobra init.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Init. Domsa. May ano yata dito. May karera. Tanghaling tapat.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Bike ni Paring Cool.
Picture ba yan?
Video.
Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan.
So ayan, paalis na kami dito sa may Seafood and Grill Angels. Kay Angels pala ito. Time check, alas 2 na ng hapon. Ayun oh, alright. So maraming maraming salamat kay Paring Cool, ano. So ayan, at dito nagtatapos guys ang ating vlog. At ito si Sana All Bikers na nagsasabing hindi ako malakas pumadyak at lalong hindi mahina, sakto lang. Enjoy life, ride a bike.